Boss, welcome back sa aking channel. Ito po't ipapasilip ko po sa inyo isang 12-wheeler wing van na Isuzu. Ang makina po nito ay 6UC1 engine, Euro 4. And then, iikutan ko po at napaka class A po ng unit po na ito. Actually po, habang ng binidyo ko po ito, is new arrival po ito. And then sa kasalukuyan pong kino-convert na po yung manibela nito. After 2 weeks, saka na po matatapos yung conversion ng kanyang manibela. At maswerte po tayo, tayo po ang una nakita po natin ang as is pa. Ayan po ang kanyang size ng rim tsaka ng gulong niya. Naka-mabs po yan. And then as is, class A po yung pangilalim. Talagang okay na, alright pa po yung kanya pangilalim. Siyempre, iikutin natin po yung unit po na ito, pati yung wing van body, wala pong damage. Ang gaganda po ng kanyang mga rim, oh. Talagang ang kikintab po niya. With AdBlue na rin po ito dahil Euro 4 po ito. And then fuel tank po, dalawang 300 liters. Bali 600 liters po yung dalawa. Malaki po yung kanyang fuel tank. And then as is talaga, napakasariwa po ng pangilalim with original center post na rin po ito. Tama-tama po ito sa mga nagkakarga ng saging. And then airbag suspension po yung unit. Talagang lahat ng gulong, naka-mabs po lahat ng gulong, ha. Ang gaganda po na kanyang mga rim. Ah, yung mga rim po, ha, sorry po. Ito po, with original na rin po yung kanyang reserve tire from Japan, ha. And then yung likuran, sisilipin ko yung likuran. Papaikot ako po ng buo. At ganito po tayo mag-video para masilip po ninyo yung kabuuan. Ayan po, steel flooring, ha. Original steel flooring from Japan. Talagang pag steel, original steel flooring, matibay po yan. Talagang naka-design po ng mga engineer sa Japan yan na ganyan ang tamang paggawa ng steel flooring. And then, ito po, at iikutan naman tayo. Sa kabilang side naman po tayo, wala rin damage yung kanyang wing van body. Ah. High cube po ito, high cube. Ito, ganda pa ng ano sa likod, oh. With stainless, with matte guard na mahaba, oh, sa likuran ng ano. Ng likod ng gulong. Ayan po, with ano na rin po siya. Ayan po, napakaganda ng unit talaga naman na mapapawaw po kayo pag nakita po ninyo ng personal po yung unit. Ah, sa ngayon, hindi nyo siya makikita ng ganyan yung harapan. Gawa ng kino-convert na po ito dahil new arrival po ito. Ayan, ano, pangilalim talaga naman. Wow! Original, paid from Japan. Lahat ng kanyang mga rim naka, ano ha.
Makikintab lahat, nakamabs lahat. Ayan po, at yung kabuuan po ng ulo po, ang napakaganda po ng kulay. Original color po, maganda. Kahit hindi nyo na ipa fully paint po yan. Yan na po yung ulo, buffing na lang ang kailangan yan. Siyempre, titignan po natin yung loob. Kung ano ba yung itsura ng loob nito, eh, ito po yung loob. Ayan po ang kanyang loob. Ay, matic po ito, matic. Yan, matic. With clutch po ito. Ito may tinatawag na smoother with clutch. Ayan po, pwedeng automatic, pwedeng manual po yan. Kung pipindutin nyo na yung push button yan. With, ano na rin po, with back seat na rin po yan. And then with monitor, and then once again po, at maraming maraming salamat sa nanonood ng Subic Truck TV. Hanggang sa muli video po, at sana po magustuhan ninyo ang munting video po na pinapakita ko po sa inyo. Ayan po ang kabuuan ng 12-wheeler wing van na 6UC1 Euro 4 and then automatic po siya. Thank you very much po.